Hi guys. May balita ako, guys. Good news to guys, good news kasi nakasahod na tayo ni Mita, guys. May ano si Mita, may surprise sa atin. Kaka-withdraw ko lang kanina, guys. Ito guys, oh. Eh bukas, dahil binigyan tayo ng blessings, mamimigay rin tayo ng blessings guys bukas guys. Mamimigay tayo ng pagkain bukas guys. Ito guys, oh. Mamimigay tayo ng pagkain bukas guys ha. Sa mga followers ko dyan, tsaka mga subscribers, tsaka nagsisend ng tala. Andito na po yung mga sinend nyo guys. At maibibigay natin to sa ano, sa mga nangailangan guys. Mabigyan natin sila ng mga pagkain. Salamat, yun lang po.